Ang ulat ngayon ay tungkol sa kakaibang mundo ng negosyo, politika at kapangyarihan ng mga mandurumog sa Ukraine bago ang digmaan at ngayon. Ang Ukraine ay isang bansa kung saan nawawala ang pera, tinatrato ang mga tao bilang mga sangla at nagbabago ang politika sa gitna ng kaguluhan. Ang katiwalian sa maraming malademokratikong bansa tulad ng Ukraine ay isang paraan ng pamumuhay mula noong panahon ng Cold War. Ang pagkasira ng dating Unyong Sobyet ay nag-iwan sa mga bansang satellite ng Russia upang ipaglaban ang kanilang sarili. Ang isang halimbawa ng post-Soviet breakup ay ang problemang kinaharap ng isang propesor Robert Thomas Fletcher na umalis ng matagumpay na buhay sa Estados Unidos upang tuklasin ang buhay sa Europa. Kalaunan ay nagpunta si Professor Fletcher sa Kiev, Ukraine noong 2006, kung saan nagsimula siya ng iba't ibang matagumpay na negosyo tulad ng isang high-end na resort, isang limousine business, isang mining operation, at isang napakatagumpay na tagumpay na programa sa pagsasanay na umaabot sa higit sa 10,000 mga mag-aaral. Gayunpaman, sa ilang bahagi ng mundo tulad ng Ukraine, ginagawa kang target ng tagumpay para sa mga nangangailangan ng mga suhol, mga scam sa proteksyon at malambot na pera upang maiwasan ang gulo mula sa hindi gaanong kagalang-galang na mga uri. Karaniwang kidnap sa kalye para i-hold para sa ransom. Ang realidad ng panahon pagkatapos ng Cold War sa mga bansang dating kontrolado ng Soviet ay isang halo ng pagkakataon upang isulong ang mga umuusbong na negosyo at yumaman at isang katiwalian na nagpakain sa tagumpay ng iba. Si Propesor Robert Fletcher ay hindi lamang nakahanap ng isang magandang asawa sa Ukraine, ngunit nagpasya din na dalhin ang kanyang mga taon ng tagumpay sa negosyo sa mga hilaw na pagkakataon na nakita niya sa isang mundo na sabik na iwanan ang nakaraan upang gumawa ng isang mas mahusay na buhay. At naging tanyag si Professor Fletcher sa buong Ukraine, Russia at mga kalapit na bansa dahil sa kanyang halatang tagumpay at kakayahang lumikha ng mga kumpanyang milyon-milyong dolyar. Nakita ni Professor Robert Fletcher ang kahirapan sa paligid niya, ngunit nakakita rin ng maraming kamangha-manghang pagkakataon na mabubuksan para sa iba. Kung maaari lamang silang turuan kung paano lumikha ng mga kumikitang negosyo gamit ang kanyang mga diskarte at gabay. Ang kanyang sariling tagumpay bilang isang milyonaryo na negosyante ay sumabog sa buong bansa nang magsimula siyang mag-alok ng pagsasanay sa tagumpay sa iba.
Sa lungsod pagkatapos ng lungsod, maraming matagumpay na gutom na negosyante ang dumagsa sa kanyang mga kaganapan at sumali sa kanyang organisasyon sa pagsasanay. Si Professor Robert Fletcher ay nasa mga programa sa radyo at TV, ang kanyang mukha ay nasa mga billboard, at nakita siya ng lahat bilang isang maliwanag na liwanag ng pag-asa sa isang bansang may problema sa pera. Ngunit may pangit na panig ang tagumpay kapag may mga taong walang galang na handang kumuha ng kayamanan sa pamamagitan ng pagbabanta, karahasan at kalamangan sa politika. Ang unang pagkakataon na inagaw si Professor Fletcher ay pagkatapos ng isang malaking kaganapan kung saan ipinakita niya ang kanyang tagumpay na programa sa pagsasanay. Mabuti na lang at nakalaya siya matapos magbayad ng ransom. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang pangkat ng mga guwardiya upang panatilihin siyang ligtas dahil alam niya noon na siya ay target ng maraming mandurumog, baluktot na pulis, at makapangyarihang mga uri ng politika na lahat ay naghahanap ng suhol. Ganito ang buhay sa Ukraine noong 2006. Ngunit ito ang buhay sa hindi masyadong demokratikong mga bansa, kung saan ang batas ay ginamit ng mga nasa kapangyarihan, ngunit hindi lamang interesado sa hustisya. Sa isang kawani ng mga manggagawa, ilang abogado, at isang pangkat ng mga guwardiya, ipinagpatuloy ni Propesor Robert Fletcher ang pagpapalago ng kanyang negosyo at pagtulong sa iba na yumaman sa kanyang pamumuno. Ang buhay ni Professor Fletcher ay pare-pareho ang paglalakbay, pagpindot sa mga tungkulin sa negosyo, maraming pagpupulong at walang katapusang mga tawag sa telepono upang mapanatili ang kamanghamanghang paglago ng kanyang ilang negosyo at libu-libong estudyante. Ngunit, tulad ng sinabi ko, ang tagumpay at kayamanan ay napakaganda hanggang sa ilang mababang buhay na mga kriminal na nagagawang makipagtulungan sa mga lokal na pulisya at mga autoridad sa politika upang kumuha ng higit pa sa isang suhol. Anuman ang mga pag-iingat, isang gang na naghahangad na makakuha ng malaking pantubos ay kumidnap kay Propesor Robert Fletcher at ibinilanggo siya sa isang pansamantalang bilangguan kasama ang lokal na pulisya na nakikipagtulungan sa isang matapang na plano upang humingi ng 10 milyong dolyar na ransom. Walang naipost na mga singil at wala siyang komunikasyon sa kanyang koponan o mga abogado ng higit sa 2 taon. Nang maglaon, ang mga gawa-gawang kaso ay inilabas sa mga pahayagan bilang isang cover story para sa ipinagbabawal na kidnapping para sa ransom. Sa kalaunan, nakipag-usap si Professor Fletcher sa kanyang mga abogado at sinimulan ang kanyang depensa. Nawalan ng droga o nakansela ang mga petsa ng korte sa loob ng maraming taon. Pagkatapos ng 6 na napakahirap na taon, nagawang ayusin ni Professor Fletcher ang kanyang paglaya sa pamamagitan ng pagbabayad ng higit sa 1 milyong dolyar bilang piyansa.
Sa oras na ito, ang Ukraine ay pumapasok sa pakikidigma nito sa Russia at ang pagtugis ng kanyang legal na pagpapatunay ay tumagal ng maraming taon. Samantala, halos lahat ng kanyang kayamanan at pag-aari ay nahubaran ng walang pagkakataong magprotesta sa hindi patas na pagnanakaw sa kanyang dating pag-aari. Sa pagtatapos ng usapin, si Propesor Robert Fletcher ay pinawalang sala sa lahat ng mga kaso sa tulong niya ng kanyang abogado, si Artem Perun, noong ika-20 ng Oktubre 2023 sa Desnyansky District Court ng Kiev. Natapos ang mahabang daan patungo sa pagbibigay katarungan ng walang patas na pagpapanumbalik ng kanyang kayamanan at mga ari-arian, ngunit may kakayahang ideklarang abswelto sa lahat ng mga kaso. Ito ay isang tagumpay, ngunit hinding-hindi na mababawi ang mga taon ng hindi makatarungang pagkakulong, pagtanggal ng kanyang kayamanan, at ang nakaraang maling pag-uulat ng kanyang pag-aresto. Nakalulungkot, ang iba pang matagumpay na negosyante ay hinahawakan para sa pantubos, ibinilanggo para mangikil ng mga suhol, o sinira ng tiwaling sistema. Tulad ng marami na maling inakusahan at inabuso ng makapangyarihan, nagtanong si Propesor Fletcher, "Saan ako pupunta para maibalik ang aking magandang pangalan?" Tila, ang kanyang pagpapawalang sala ay hindi man lang merit ng parehong pampublikong pagbanggit sa media ng balita, kasunod ng kanyang maling pag-aresto. Sa mga nagmamalasakit, pinupuri namin si Propesor Robert Fletcher para sa kanyang pambihirang pagsisikap na linisin ang kanyang pangalan sa malaking gastos at personal na panganib. Ngayon, si Propesor Robert Thomas ay isang malayang tao, walang anumang kriminal na record, at tumatayo bilang isang taong pinawalang sala bilang inosente sa mga paratang at handang tumulong sa iba na makamit ang kayamanan at magtagumpay sa buhay. Bati natin siya.